Ulam na, naging bato pa, pero never give up, ika nga nila. Kaya ngayon for today's video, mag-uulam ako ng tinola. Pasensya na sa nawalan ha. Bagong araw, bagong video na naman. Pero tignan nyo naman, makulimlim dito sa aming kapaligiran. At heto na naman ang manong nyo sikyo na pabida-bida na wala, mm, apay kasta. Ala, mm, bading ka nga talaga. Namro-problema nga pala ako ng masida for today's video, kaya inala ko yung kalugong ko para magremedyo at napaisip ako ng isa, dalawa, tatlo, Joshua, I love you, ay hala. Ay. Dito sa aming probinsya, kahit wala kang pera, basta makapal ang iyong mukha, makakapag-ulam ka ng tinola. At dahil makulimlim at sakto rin, nagbakasyon sa Manila yung aming mga chismosang kaaruba, sinamantala ko yung pagkakataon para tiliwan tong manok nila. Ala. Ay. Kumuha nga pala ako ng inapoy sa ako in kurkur, pero ang mga imasideg is yung mga piyik nyamitin. Pero hindi ako nawalan ng pag-asa, hindi gaya ng isa dyan na mas pinili niyang naging baak na talaga ni Allah sa bali manain. At heto nga, medyo umasasideg na siya. Ganito talaga yung pagkuha ng manok pag hindi mo talaga kukwa. Yung talagang tahimik ka talagang talaga. Nagaduma nga talaga detan, hindi ko pato titiniram tata manok manin ay apo, idarum dakan to nga talagan. Ang haba talaga ng ano ko, ay hindi. Ang haba talaga ng pasensya ko for today's video kasi inabangan ko talaga siya na umasideg sa akin at nung nakakuha ko ng pagkakataon, tinukmaan ko pero timayab, mawanan buro ang manong yusikyo. Nahuli ko rin siya pero hapon na okay saba, nagatiddog iti panangkamkamat ko kinya, nakasla ti katiddog ti kwak no kwa. Uy hala. <laughs> Ganyan talaga, dapat focus tayo sa ating goal habang nakabakasyon pa si Uncle na makinmanok. At dahil magtitinola tayo, kumuha na nga rin pala ako ng papaya sa kabilang bangir ni Auntie Maria. At dali-dali ko na ngang inuksan, baka uksan pa ng iba. At sa mga gustong tumikim sa akin ay este. At sa mga gustong tumikim ng aking luto, comment lang po kayo sa baba tapadigwan kay nukwa. Tapno ton ipabarangay dak hanak agmaymay sa adati kadwak nga agsungbat nukwa. At tinanggal ko na nga rin pala yung dutdot niya ko, same feather, flocks together, I love you Joshua forever and never. <laughs> Niala sa bali man ibagbagamon George. Nakahanda na nga pala ang lahat ng rekado at meron pa nga kaming itlog pugo kasi nag-positive dengue ang bakot ko. Nung maparti-party ko na ay agad-agad ko na nga rin pala siyang insaang. Ikirog ko muna siya hanggang sa maabatan para rumuar yung taba niya kasla kanyam nakatabtaba ka iso nga insukat da ka ni Ella. Ay, nagpait biyag ka nga talaga. At napansin ko nga na wala na kaming mga gamit na pinggan at kutsara kaya to the moves ang manong music yun. Nag-inaw muna ako. Total November thirty ngayon, kaarawan naming mga Andres Bonifacio. Hindi naman nakakabawas sa pagiging pagkalalaki ang pag-iinaw, mas nakakadagdag pa kasi tulungan isuna tapno no pagustuhan na kadamdama ay Allah, mapalaban ka bakit damdama ah. Masyado ngang madilim dito sa aming province kaya hindi daw ako masin, kaya nga naman nagngiit ako ng bahagya para makita yung Aking ngipin. Pagkatapos ko nga mag-inaw ay heto, nagburburek na siya. Naglagay nga rin pala ako ng baraniw para naman kahit papano matanggal yung angdod niya. Kung may kakilala kayong naangdod dyan, pa-comment nga po sa baba. At nilagay na nga rin pala namin yung papaya na sahog niya. Tinulungan nga pala ako ni Aling Kay Liit. Kaya sa mga nanonood dyan, pabisita naman po ng page niya. Makalipas nga ng tatlong taon, heto, luto na po. Nakayelyelo di sabaw na nagsarap kan Joshua ni Allah. At sinasamantala ko na nga rin pala ang pagkakataon na to na humingi ng pasensya sa mga nawalan ng manok dyan. Usap-usap na lang tayo sa harap ni Kapitan. Alakas standby kung kunak laeng manok ko dayta.